Sa mga nagtatanong dyan, alamin natin kung bakit nga ba pwedeng tumakbo bilang pag-senador si kapatid na Cong Atty. Rodante Marcoleta kahit na ito ay mayembro ng Iglesia ni Cristo, may pahintulot ba siya sa pamamahala o wala? Halina't alamin natin at panoorin. Nilinaw niya ito sa interview sa kanya ni kapatid na Anthony Ka Tunying Taberna, an honest and humble lawmaker but a brave fiscalizer. Nasa katotohanan lang tayo. Kahit ano pa man ang gawin nila, panatilihin pa rin natin ang may mababang kalooban. Alam ng Diyos kung ano ang nangyayari sa bansa natin. Kaawaan sana tayong lahat. Taong bayan kayo na ang humusga. Tandaan. Para naman sa aming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, mag-aantay kami kung ano ang pasya ng aming namamahala. Ang pamamahala pa rin ang masusunod sa lahat. Kaya kung ano ang kanilang pasya, ay yun ang aming susundin. Uulitin namin, kung ano ang pasyang aming leader, ay yun ang aming susundin. Pero pag walang utos, wala ding mangyayari kahit pakaanib pa yan sa I N C, dahil ang pamamahala pa rin ang masusunod. Manood po kayo. Panoorin po ninyo hanggang sa huli ang kanyang mga sinabi. Huwag kaagad kayo magkomento ng kung ano-ano. Basahin niyo po muna ang pahayag ng kapatid na Dante Marcoleta bago kayo humusga. May interview si Ka Tunying sa kanya, panoorin niyo po doon. Salamat po.
Sa kasalukuyan nga ay kandidato si Congressman Marcoleta sa pagiging senador at marami ang kumikwestiyon sa desisyon niyang ito. Dahil nga di umano ay miyembro ito ng Iglesia ni Cristo. Dahil alam naman ng marami na kapag ikaw ay isang miyembro ng Iglesia ni Cristo ay hindi ka pinahihintulutan na makilahok o pumasok sa kahit anong posisyon na may kinalaman sa politika. Narito ang video kung saan nilinaw ni kapatid na Anthony Taberna at Congressman Rodante Marcoleta kung bakit kahit siya miyembro ng Iglesia ni Cristo ay tatakbo siyang senador sa darating na halalan.
I'm sure marami na rin pong nagtanong sa inyo, and I would like to ask this um, as a Filipino and as a member of uh, Iglesia ni Cristo at the same time. Ito, tanong ko, bakit, ito po, kanina pa ho lumalabas dito yung mga tanong na yan eh. Pwede po bang tumakbo sa pagkasenador ang isang miyembro ng Iglesia ni Cristo? First of all, are you a member of the Iglesia ni Cristo? Gusto ko lang munang uh, just to set the record straight. And number two, yun yung tanong na pwede, pwede po palang, pwede po bang tumakbong senador ang isang miyembro ng Iglesia ni Cristo?
Unang-una, kailangan malaman ng ating mga tagapakinig at taga-subaybay mo sa iyong uh, malawak na program na ako'y membro ng Iglesia ni Cristo. At uh, generally speaking, ang uh, isang miyembro ng Iglesia ni Cristo ay hindi pwedeng tumakbo sa politika.
Mm.
Ngunit uh, kapag ikaw ay pinayagan, ikaw ay binigyan ng permiso para tumakbo sapagkat yun ay uh, uh, doktrina sa Iglesia ni Cristo, kinakailangan lahat ng gagawin mo ay ipagpapaalam mo sa panganga- pamamahala ng Iglesia. Kapag ikaw ay pinayagan, doon ka lamang pwede na tumakbo.
Mm.
Pag hindi ka pinayagan, ay ikaw ay dapat magpasakop at sumunod ka kung ano ang kanilang pagkapasyahan.
Mm. Sa madaling salita, kayo po ay uh, nagpaalam at kayo po ay pinayagan. Tama po ba yung pagkaintindi ko, Ka Dante? Mm.
Tama ka, Tunying. Ako, ako ay nagpaalam sa pamamagitan ng pagsulat sa kanila at uh, binigyan naman nila ng uh, pagpayag yung, uh, yung aking uh, pagsulat sa kanila at yung kadahilanan kung bakit ako ay nagpasyang tumakbo.
Mm-hmm. Dudugtong ko na rin, uh, uh, mabuti na rin ito na maunawaan ng ating mga kababayan. Sabi niyo nga kanina, gen, uh, generally speaking, bakit po ba, um, uh, quote-unquote, dinidiscourage na pumasok sa magulong mundo ng politika ang isang uh, I N C member? Kung meron mang, para, kung gusto niyo po sagutin yun.
Pangkaraniwan siguro, nasabi mo na rin ang dahilan, uh, Ka Tunying, talagang ang politika ay uh, na mahirap, uh, mahirap uh, puntahan sapagkat sabi, sabi nga natin ito ay uh, uh, napakarumi ang uh, politika sa maraming uh, kaparaanan.
Hmm.
Siguro, uh, ito palagay ko lamang naman, kaya naging, uh, naging kautusan siguro sa iglesia na wag na lamang uh, lumusong sa pamumulitika sapagkat uh, sari-saring intriga, sari-saring uh, uh, dumi ang ipupukol sa iyo, baka mamaya ay hindi kayanin ng uh, miyembro at maging uh, dahilan pa ito ng iba't ibang problema na dumating sa kanyang buhay.
Hmm.
Tingin ko kaya siguro nagkaroon ng ganong klaseng general instruction na hanggat maaari ay huwag nang lumusong sa politika ang isang miyembro ng iglesia.
Opo. Okay. Uh, uh, very well said, uh, Cong Dante, no? Okay.